Morning po mga idol. Pakilala ko lang po sa inyo tong young bird na to. Ayan po, hindi pa po sila ganun lumilipad. Ayan. Ayan po siya. Ang gigib po natin pangalan dyan ay LYNMA. Ayan, shout out Idol LYNMA. Ayan, tandaan nyo po ha. Ayan, si LYNMA. Ayan. May dalawang ring din po yan. Nestmate po nun. Ang line po niyan ay Stitch Cross McCartney. Yung Stitch po natin galing kay Idol Boss Bait or Dennis Palma. Yung McCartney naman po natin galing kay Idol Miles Love and Seth ng New Zealand. Ayan po. Shout out Idol Miles. Shout out Idol 1010. Ayan. Lahi ng ibon niyo po yan. Ayan. Tignan po natin yung isang ring number. Ito po. Ayan po. Ayan po. 36 ang huli. 136 ang huli. Ayan po. Abangan po natin kung saan po sila aabot. Ayan po. Ayan po yung nestmate niya. Yan lang po yung ano natin, mga DIY kulungan natin, mga idol. Hilig lang po talaga nating mag-ibon, hindi po tayo big time. Ayan po. Hanggang dito na lang po mga kalapatids. Maraming salamat. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. God bless mga kalapatids.